Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ay naririto.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ang inyong Inang Maria.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako ang ina ng awa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kaya't ang lumalapit at nananalangin
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ay aking tinutulungan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako'y tinaniman ng Diyos ng pag-ibig.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
At ang pag-ibig na ito
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ay matatamo ng lahat ng aking mga anak. Ang pag-ibig ng Diyos ay ipinapanili sa bawat tao. Kaya't kung taglay ng bawat isa ang pag-ibig, makikita ito sa inyong mga gawa at maririnig sa inyong pananalita. Mga anak, ako'y naririto. Ang inyong panalangin ay akin ding ipinapanalangin, sapagkat ang nais ko, ang bawat panalangin ninyo ay matugunan ng Diyos. Sapagkat hindi niyo hihingi kung ito'y hindi ninyo kakailanganin. Ngunit tatandaan ninyo, mga anak, may mga panalangin dinidinig ng Diyos sapagkat ito'y makabubuti para sa inyong lahat. May mga panalangin, ito ay hindi niya ipinagkakaloob sapagkat ito ay magbibigay kapahamakan para sa inyong lahat, sapagkat ang Diyos ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Ang isang taong nananalangin na matuwid ay dinidinig ng Diyos. Kaya't kung sama-sama kayong mananalangin, kaakibat ang kalinisan ng inyong kalooban, tinitiyak ko sa inyo, ito ay kanyang tutugunan. Ang pananalangin ninyo ng kapayapaan, ito'y makabubuti para sa sandaigdigan. Kaya't laging hinihingi sa inyo ng Diyos ang kalinisan ng inyong mga puso, sapagkat ang inyong hinihiling ay hindi ganon kadali. Sapagkat kung kayo mismo'y nawawala ng kapayapaan, paano kayo hihingi ng kapayapaan ng sandaigdigan? Kaya't mga anak, unahin ninyong payapain ng Diyos ang inyong mga isipan upang maunawaan ninyo kung ano ang inyong hinihiling. Ako'y naririto at hindi ko kayo pababayaan. Hindi ko hahayaan na ang mga anak na inilapit ng Diyos sa akin ay aking iwan. Ako'y naririto. Ako'y kasama ninyo sa araw-araw. Pinili kayo ng Diyos bilang tagapaglingkod. Kaya't gawin ninyo ang inyong mga tungkulin. Ang gumaganap ng kanyang tungkulin, pagdating ng Panginoon, siya'y kanyang kalulugdan. Kaya't pakaisipin ninyong mabuti kung ano ang inyong tungkuling inilapag sa inyo ng Diyos. At kapag ito ay inyong nagampanan ng buong pag-ibig at kababaang loob, tunay na nasa sa inyo ang kapayapaan. Kaya't aking mga anak, huwag kayong mawawala sa piling ng Diyos. Ako ang inyong mahal na ina, ina ng awa, at kayong lahat ay aking ipapanalangin. Naway nauunawaan ninyo ang aking minensahe sa araw na ito. Mapalad ang isang lingkod na gumagawa ng kanyang tungkulin pagdating ng kanyang Panginoon. Sapagkat kung kayo man ay kanyang papagsulitin, kayo'y sakto at husto na kanyang titimbangin. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat. Salamat.
Praise Yahweh.